I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang itong ating Donny at Belle ay hindi nga binibigo ang maraming bablis dahil nung nakaraang araw nga lang ay ginawa nga ng ating couple itong upside down na talagang pang-couple nga ang gumagawa. At ngayon nga guys, ito naman ang ginawa ng ating Belle Mariano na talaga namang kinilig malala ang maraming bablis dito. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin. Na ayon nga sa ating Donny sa caption niya, ganito ba? One week until our series. Hashtag how to spot a red flag this November twenty-five on Viu Philippines. At talagang umani nga agad ito ng maraming komento. At talagang napayas nga ang maraming bula dito dahil sobrang kilig nga ang hatid sa atin ng ating couple. Na ayon pa nga sa iba ay, or pala tong video na to, nakapagpasa na ng assignment ang DonBelle. Okay DonBelle, next assignment na. Ito pala yon na kung saan ay sobrang happy nga dito ng maraming bablis dahil finally ginawa na nga ito ng ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa dalawa.